Mga boss, dahil may nag-comment kung paano paggamit nung Divine Diamond at ilang araw o ano. Yung Divine Diamond mga boss, walang expiration yan. Kumbaga, anytime o kahit anong oras, araw mo gamitin, pwede. Yan, bale ito, gagawa ko ng video mga boss. I-actual ko mag-top up. Alam ko meron pa akong Divine Diamond na 1,800. Ayan. Bibili ako ng Battle Pass mga boss. Battle Pass ito. Yan, bali ito yung Battle Pass. May expire siya sa 4. Okay, bili na natin dito sa unlock. Ayan, ito na. Let's go, 560. Okay, ang price niya ay 700 Divine Diamond. Yan ha, nakalagay dyan ha. Divine Diamond, hindi yan gold ha. Magkaparehas lang sila ng itsura ng gold, pero yung gold natin sa taas, ayan, 831. Ito naman, Divine Diamond, meron tayong 100 o 1,820. Ang Divine Diamond kasi, hindi yan nadi-display dito. Nakikita lang yan once na nag-click kayo sa mga ita-top up nyo kung meron kayong Divine Diamond. Kung wala kayong Divine Diamond, ganito ang kalalabasan mga boss. Sample. Sample ah, sa sample ako ng mahal para hindi lalabas yung Divine Diamond ko. Halimbawa, sample ito. Yung mahal konti. Ito, ayan. Yan ah. Ayan ang lalabas pag wala kang extra Divine Diamond. Ayan ang lalabas mga boss. Dahil nga wala kang Divine Diamond. Kumbaga kulang o kulang yung Divine Diamond mo kasi ang Divine Diamond mo 1,800 lang. Ang kaya lang niyang bilhin ay mga ganto. Yan, 800. Yan, ito 1,050. O, kaya lumabas yung Divine Diamond ko. Ibig sabihin, pag lumabas yung GCash nyo, Play Store nyo, wala kayong Divine Diamond. Okay, gets na mga boss. Ganun lang kasimple. Kaya bilhin ko na tong Battle Pass. Buy na yan. Yan, buy. O, diba? Bili na tayo ng Battle Pass mga boss.
Tapos syempre may makukuha tayo ditong sa ano, sa top up. Alam ko meron tayo ditong gift. Ayan no. Dahil nag-expend tayo ng 700 plus yan. Claim na yan. Tapos syempre papasok rin yan dito sa permanent top up. Hindi lang na bilang dahil konti lang tinop up natin. Ngayon, titignan natin kung ilan pa balance natin mga boss. Wait lang. Check natin kung ilan pa yung DD natin. Punta kayo dito sa daily pack. I-click nyo yung pinakamura, itong 59. Yan. O, dali meron pa akong 1,102. Okay mga boss, yun lang ha. Ganun lang ang pagbili gamit ng Divine Diamond. Kung gusto nyo naman itong bilhin, itong daily na to, gusto nyo ng Archangel Weapon, kailangan nyo mag-top up ng 2 times 7 days. Ibig sabihin, 2 weeks ka nitong mag-ano. Halimbawa, 1 week, 7 days. Tapos pagtapos mo maklaim na to sa loob ng 7 days, another top up ka naman ng isa pa para makabili ka ng isang, ay makaipon ka ng isang Archangel Weapon. Ito kasi, kailangan mo nito ng 20 pieces na shard, isang AA yon mga boss. Okay, yun lang. Yun lang mga boss, masalam.